Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, makikipag-meet up nga muna tayo. Makikipag-meet up nga pala ako sa may S M Bacoor. Pero bago nga ang lahat ay bumili nga muna ako ng mask. Nakalimutan ko kasi kumuha sa bahay ng mask dahil nga nagmamadali na nga rin ako. Binilihan ko nga ng iPhone yung kapatid ko. Sa online ko nga lang ito nabili kaya naman makikipag-meet up tayo sa may S M Bacoor. Mula dito sa bahay namin hanggang S M Bacoor ay magdadalawang sakay nga tayo dahil nga medyo malayo itong S M Bacoor sa amin. Pero okay lang yan dahil madali lang naman tayo makakasakay dito dahil hindi naman gaano matraffic pati sa dadaanan natin. Naka-blue cab nga lang ako dito para naman makadaan nga tayo sa may Molino Boulevard kasi kung mag-yellow cab pa tayo ay maaabutan tayo ng traffic. Hapon na rin kasi neto kaya kailangan ko na rin magmadali at isa pa ay uulan din. Makalipas nga lang ng isang oras ay nakarating na nga tayo dito sa may S M Bacoor. Buti na lang talaga ay nakababa na ako dahil sobrang sikip dun sa sinakyan ko. Yung katabi ko kasi parang hindi dose yan yung binayad niya dahil sobrang taba at sikip na sikip naman talaga ako at hirap na hirap din. Pala desisyon kasi itong kapatid ko, nung nakaraan tinatanong ko nga siya kung anong cellphone ang ibibili ko sa kanya. Ang sabi niya nga daw ay Android na nga lang daw para mas madali daw gamitin. Pero ngayon ay bet na bet niya na talaga ang iPhone kaya naman pinagbigyan ko na. Huling pagbibigay ko na nga lang ito sa kanya at hindi na to talaga mauulit dahil nga paiba-iba talaga ang isip na itong kapatid ko. Hindi ko nga alam kung saan talaga tong nagmana tong kapatid ko. Dito na nga lang ako nakipag-meet up sa may S M Bacoor para halfway lang din kami, para patas kaming dalawa kaya kailangan halfway talaga pag nakikipag-meet up tayo para hindi rin ako lugi sa kanya. Kanina pa nga daw siya nandito kaya naman nagmamadali na nga din ako. Hindi lang talaga ako nagre-reply sa mga chat niya dahil nga nasa biyahe ako at ang sikip-sikip nga ng inupuan ko. Kaya naman inahanap ko kung nasaan na siya dahil nga hindi ko nga na-chat sa kanya kung anong ang kulay ng damit niya at hindi ko nga rin alam kung ano nga yung imi-meet up ko or lalaki ba or babae. Nakalimutan ko kasi i-chat sa kanya na wala sa isip ko. Makalipas nga ng ilang minuto, hawak ko na nga itong cellphone. iPhone seven nga pala itong binili ko dahil ito nga ang request ng kapatid ko. Hindi nyo naman ako ini-inform, pogi pala itong mimi-meet up natin. Sana nagpaganda ako. O, diba dapat para ready tayo lagi? Ay! Char! Napakalandi yan. <laughs> Medyo natagalan nga lang yung chika namin ni kuya kasi tinatanong ko nga yung details niya. Char! Yung details nga pala yung cellphone, hindi pala yung details niya. Ay, landi yarn. Chinecheck ko nga itong mabuti yung cellphone, baka kasi may issue. Pero mukhang walang issue kaya okay na rin ito at uuwi na nga ako. Pero kung ano man yung issue nito ay pwede ko naman daw siyang i-chat dahil wala naman daw problema doon. Naglakad nga lang ako dito saglit dahil nga bibili nga ako ng palamig. Pero mukhang wala akong nakita ditong palamig kaya naman naisip ko na bumili na lang talaga ng shake. Kaya naman binalikan ko itong shake na to dahil nga dito na lang din ako bibili. Naisip ko nga na ito na lang din yung bilihin ko kasi nga alam kong masarap ito dahil bumili na rin ako dati nito.
Ang pinili ko nga flavor ay dark chocolate kasi nga nung nakaraan na bumili ako nito is strawberry. Kaya naman bumili na ako dito ng isa at iinumin ko nga ito habang nasa biyahe ako. Maya-maya nga lang pag-uwi ko ay inabot na talaga ako ng gabi dahil nga sobrang traffic. Kaya naman naisip ko bumili muna nitong pizza, parang merienda sana ito, pero mukhang mauuwi na sa hapunan. Tatlong flavor na nga yung binili ko para matikman nga namin lahat. At maya-maya naisip ko na papabili nga pala sa akin yung bunso kong kapatid ng milk tea. Nag-promise kasi ako sa kanya na bibilihan ko nga siya kasi nga yung sinundo ko nga siya kaganina ay nagsabi nga siya sa akin na bilhan ko nga daw siya ng milk tea. Kaya naman bibilihan na natin kasi baka itakwil ako nitong kapatid. At pagkatapos ko nga bumili nitong milk tea ay uuwi na ako dahil nga medyo umaambon na at wala tayong payong. So dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel and Facebook page. Thank you for watching!